Di ba nga may merong malaki ang pagtitipon-tipon yung INC? So susuportahan niyo po ba yun?
Susuporta po kami. Talagang hindi namin pababayaan yung mga taong nananawagan para sa kapayapaan. Doon po kami sa mapayapang paraan. Talagang yung grupo naming Muslim Alliance, para lang binuo namin yan, iba't ibang presidente ng buong Metro Manila, para lang po sa to protect our Vice President. Nakita naman natin maganda yung pamamaraan nila.
Sir, sa magaganap na peace rally ng Iglesia ni Cristo ngayong Lunes, ito ay pagsuporta sa panawagan ni BBM na wag i-impeach o wag ipagpatuloy ang impeachment laban kay VP Inday Sara Duterte. So, anong komento niyo doon, sir?
Eh, maganda po 'yon. At nais ng ating Pangulong BBM Marcos na wag nang impeach si Inday Sara. Eh, talagang dapat po. Sundin natin yung nais ng Pangulo ng bansa natin. Magkaisa po tayo. Pangalawa, ang ating pangalawang Pangulo ay mataas. Ang ating Pangulo at ang pangalawang Pangulo, pareho silang mataas. Kaya wala po tayong karapatan na tanggalin ang bawat isa kanila. Matapos lang po ang kanilang term. Yun lang po. Ako nga pala, palayo ko, June. Kasalukuyan ngayon na nagmamasid sa sistema ng nangyayari sa ating bansa. Nalulungkot tayo dahil nga sa sistema ng kahirapan. Lalo marami maghihirap ngayon. Sapagkat sabi nga, nababalitaan natin, 3 buwan tayo may deficit. At anong mangungutang ating gobyerno na umabot ng 600, ano? 600 billion, nakakalungkot. At batay nila sa mga ulat na nagaganap na pondo ng SS, GSIS, PDIC, at na ayon din sa butihan natin na si tatakbong congressman, si Senador, si Marcoleta, ay naranasan natin talagang hirap ang bansa natin. Lalo pa maghihirap. Kaya nawa sa kalagayan ng ating bansa, eh, tayo ay sa amin, sa kalakaran namin bilang kami lingkod ng Diyos, manalangin at maging kapayapaan ang ating bansa na magtagumpay, na magkaroon ng pagbabagong kaisipan ng ating mga namumuno, na maging makadiyos sila at maging makabayan. Higit sa lahat, napakaraming naghihirap. Kung nakikita nila, masasarap ang kabuhay nila sa itaas, naka-aircon, ganda ng sasakyan, malalaking palasyong bahay. Pumunta sila doon sa mahihirap, sa probinsya, doon sa mga mahirap na lugar, katulad ng mga dinadala sa mga malalayong lugar. Eh, halos wala nang kinakain ng mga kababayan natin. Lalo na, nabibiktima, lalo ng kalamidad, dumarating kalamidad, nakakaawa, no? At ito ay nais natin, na naway magkaroon na ng kapayapaan ng ating bansa.
Magkasundo-sundo na sila lahat. Magkasundo ang ating Pangulo, ang ating Vice Presidente, at ang ating Kongreso at Senado, magkasundo na sila. Na naway makarinig sila ng salita ng Diyos. Na kahit anong kayamanan sa lupa, di naman natin madadala ito sa kabilang buhay eh. Ang madadala natin yung ating puso na may takot sa Diyos. Kaya nais natin kapayapaan at magkaroon tayo ng panalangin. Dahil ang bansa natin sa buong Asia, pinakamahirap ang Pilipinas, nakalulungkot. Kaya sabi nga natin, Panginoon, kailan mo ba ililigtas ang aming bansa? Na naway magkaroon ng kaunlaran ng Pilipinas. Pero ano, ito sinasabi nga sa 1 Corinthians 5:17 eh. Sabi nga ng Panginoon, kung ang aking bayan ay manalangin, talikuran ang kanilang kasalanan at sila'y magsisi sa kanilang kasalanan, at sila'y pakikinggan ko at pagagalingin ko kanilang lupain. Yun ang gusto ng Diyos. Kaya sa ating mga minamahal nating mga Pangulong BBM, Pangulo, Vice Pangulo Inday Sara, mga Senador, Congressman, please lang po, maawa na po kayo sa mamamayan. Nais po na magkasundo na po kayo. Magkaroon tayo ng peace sa puso, pag-ibig, pagmamahalan, upang ang Diyos ay malugod sa atin. At kung ganon, ang bansang ito ay pauunlarin ng Panginoon. Yun po ang nais naming mamamayang Pilipino na lumalapit sa inyo. Na nawa po maghari ang kapayapaan sa bawat isa sa inyo. Kasama ng mamamayang Pilipino, mga kabataan, na darating pang panahon. Purihin ang Diyos, pagpalain po kayo ng Panginoon, pagkakaisa at pagkakasundo. Hinihingi po namin yan sa pangalan ng Panginoon. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. God bless po.
Sir, may tanong lang ako, sir.
Oh, sige.
So sir, kasi di ba marami nang nag-aaya ng impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte.
Oo.
So bilang pastor, sir, ano pong yung at meron din pong ano pare na nag file din ng impeachment kay VP Inday. So bilang pastor, sir, ano masasabi niyo po?
Oo. Ay, hindi po tama yon kasi po, ang nakalagay sa Romans 13:1-7, nilagay sila ng Diyos. Sila ibinoto ng mga mamamayang Pilipino at sila'y tinalaga ng Diyos. Kaya sa kanilang pagtatalaga, ay walang karapatan ng bawat magtanggal kasi po, 33 million, 33, ano, 32, mahigit pa eh.
32. 32. 32.
Nakita ko yun eh. 32 million 800 plus ang boto ni Vice President Sara Duterte.
At nawa po, eh, wag na po natin paghiwalayin. Yung po nag-i-impeachment, gusto nila, eh talaga pong pagkaguluhan. Maganda po, magkasama-sama po sila lahat. Magkaisa po, pag binoto ng tao, hayaan natin uli. After nito, ay maghalalan uli. Para parehas lang po. Yun po ang nais namin mga Pilipinong namamagitan na pagkakasundo ng magkabilang panig. Sa pangalan po ng ating Panginoong Kristo, nawa po, matupad po ang pangarap ng mga Pilipino. Kaunlaran, kapayapaan, at pag-ibig. Yun po.
So sir, kung meron po kayong mensahe kay VP Inday.
Sa atin po, huling mensahe po sa mahal nating Pangulo. Unity Team, kami po mga pastor po, solid kami sa Bulacan. BBM, Inday Sara Duterte. Kaya po ang laki ng lamang po ninyo sa Bulacan. Sana po magpatuloy po kayong ganon. Magkaisa po kayo, alang-alang po sa mga bata na henerasyon na darating. Magkasundo, mag-ibigan, apakasarap po ng tingin namin sa inyo. Ang sweet ninyo, Presidente at Vice President. Nandoon pa kayo, nagbibiroan kayo, nagngingitian kayo. Ang sarap panoorin po ninyo. Pero mga lumipas sa mga panahon, eh, nalungkot na po kami. Nawa po, magkasundo po kayo uli. Pangulong Bongbong Marcos, Vice President Inday Sara, nawa po, ang panalangin po namin sa Panginoon Diyos ay kayo po ay magkasundo at magsama na muli na gaya ng dati. Yun po.
Thank you, sir.
Thank you po, thank you po.
Thank you very